O ikaw, bakit ang tanda mo na hindi ka pa nagkakatrabaho, wala ka pa experience, bulbuling ka na oh?
Sir, ah, nakulong po kasi ako ng ten years.
Ba't ka nakulong? Masamang tao ka ba?
Hindi po ako masamang tao. Pero yung huli po kasing nag-interview sa akin, um, na-comatose, binugbog ko po.
Ha?
Sabi ba naman, tatawagan na lang daw ako bukas. Eh alam ko na yung mga ganun, di ba, sir? Kayo ba, sasabihin niyo ba sa akin yun, tatawagan ako bukas?
Hindi, wala kaming telepono.
Ay, ganun.
Oo, tanggap ka na.
Ay, hindi niyo pa nga ako natatanong, sir eh.
Una pa lang kita nakita eh. Hindi, wala nang tanungan to. Ba't may tanong-tanong?
Sir, kala ko mag-interview pa.
Wala na, overqualified ka nga eh.
Ah, ganun ba?
Oo, asikasuhin mo na yung mga requirements mo ha.
Ah, sige.
Balik ka dito, pasa mo sa akin ha.
Sige, sir. Requirements na ako?
Oo, yung mga katulad mo, hindi dapat pinapalampas ng kumpanya yan.
Hmm.
Bakit tatawagan-tawagan? Wala kami telepono dito.
Ah, ay, salamat, sir. Hindi naman kayo natatakot niyan.
O, sige na. Hindi ah, mukha ka naman mabait. Bakit ako matatakot sa'yo? Ano ka ba?
Ah, salamat. Sige, sir. Thank you.